What's up mga kadiskarte? Ngayon po, dahil nakuha natin yung thirteen month pay kuno, <laughs> ay tayo ay mag-grocery. Ayan, nilabas na natin si Bergie kasama ang ating little girl. Siyempre hindi niya maiwan yung kanyang mga favorite dinosaur. Ayan, dyan na po tayo sa grocery sa Everwin. Diyan po kasi kami lagi nag-grocery dahil bukod sa maraming paninda, mura pa. Ayan, medyo wala pa sa mood ang ating baby girl mag lakad-lakad kaya sa push cart muna siya. Ayan, iikot tayo, hanapin natin yung mga kailangan natin. Ayan lang. <laughs> Hinahanap namin yung, hinahanap ko pala yung rose ball, yung paborito kong delata.
Marami pa niyan doon.
Sardinas, kaso wala silang stock. Kasi ano yun eh, laging mabilis maubos. Kasi nga masarap, kaya pag hindi mo na tiyempohan, wala ka nang aabutan. Rose ball po na sard-, sardines, sarap po nun. Sa mga nakatikim na po, comment lang po
Stop? No, it's not stop.
kung gaano siya kasarap <clears throat> at linamnam.
Check what you want.
Ayan, kumuha rin tayo ng Skyflakes dahil paborito ng ating baby yan.
Laki.
<clears throat> Excuse me po.
Ito lang?
<clears throat>
Ito.
Ahem.
Come on.
Ayan, bumaba na ang ating baby Margaret.
Stand up. Ding dong ito.
Where's the ding dong? Margaret, ding dong.
Medyo nagwa-warm up na siya.
Where's your favorite?
Kumuha rin tayo ng ding dong dahil paborito niya rin yan.
Oh.
At ayun, meron pa siyang itinuturo.
No, leave it there. I'll put it back on the shelf.
Yun.
Oh, you want that?
Itatry niya raw yung ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko na kung ano yan. Ayan. Margaret na ang
What more, mommy?
nag-lead the way. Where are we going, Margaret?
There. Go there.
Ano nakalagay?
Ayan na.
Ah.
Naka-warm up na ang ating baby Margaret.
Love, mga meatloaf.
Ayaw ko niya.
Ano, yung mga noodles, wala na ata tayo stock.
Magtuturo na yan.
Oo nga pala.
Ayan, medyo marami-rami na tayo na pamili.
Cut.
Kumuha si Missus ng ano yung love?
Giniling.
<laughs> Giniling. <clears throat> Aba, tuturo si Missus Bill mo ko daw niyan.
Diyan dito, love.
Ayun, nako. Ayan. Nakursunadahan ng ating baby ang laruan na yan. Kaso meron pa siya niyan sa bahay eh. Pag... At ayan nga po ang ating napamili. Ay isang box din tayo ng stocks. Tayo naman ay uuwi na. Inabot na rin tayo ng gabi. May flashlight pang binili ang ating baby mother. Ayan nga po. Yung alive na alive ang kapaligiran. Kumukulimlim dito. Ang daming taong papunta sa park. Sa may seawall. Maganda kasing pasyalan doon sa lugar namin eh. Sariwang hangin, tapos may baratilyo, tabing dagat, may food tripan, may food park. Ayan, ayan po. Nasa seawall na tayo. Maraming na natambay. Kasi nga po, sariwang hangin dyan, dagat na po yung kabila niyan eh. Tapos mayroon din kilahan bike para sa mga bata. Approaching na tayo sa may diyan, may baratilyo dyan. Yun, yun, sa maliwanag na yun. Maganda. Tapos, kabilang side naman, food tripan. Minsan pasyal kayo dito sa lugar namin, mga kadiskarte.